Ah, marami kasi mga Kristiyano na ang akala nila mga anti-Kristo kami. So napakalaking mali po yun. Hindi kami Muslim kung hindi kami nagmamahal at naniniwala kay Hesus Kristo. Sa aming paniniwala, siya po ay isang propeta at hindi lang basta-bastang propeta kundi kabilang siya sa mga pinaka dakilang propeta at sugo ng Diyos. So, yun po, hindi po kami uh, Muslim kung hindi kami naniniwala sa Kanya. Yun nga lang, yung paniniwala namin sa Kanya at yung pagmamahal namin sa Kanya ay bilang propeta at sugo ng Diyos na si Allah. Kaya po may mga balbas kami. Ito, uh, kinukutya kami ng ilan sa mga kababayan natin. Sinasabi nila na mga nagiging kambing daw kami dito. Pero hindi nila alam na kabilang ito sa palatandaan ng pagmamahal namin, pagsunod namin sa mga propeta kagaya ni Hesus Kristo. So ang mga propeta ay mahaba yung balbas, hindi nila inaahit, hindi nila tinatanggal. So kami rin po mga Muslim ay bilang pagmamahal at uh, pagsunod sa kanilang sunna o mga katuruan, amin rin po yung ginagawa na hindi po namin inaahit yung aming uh, mga balbas. So kung meron po kayong mga katanungan ay uh, wala pong uh, masama na magtanong. So maraming salamat, sir. Ito po ay sharing lang po, sir, ha.